Dugang nga balita lokal, isa-isahon ni Iloilo City Lone District Representative Julienne "Jamjam" Baronda ang mga distrito sa siyudad sang Iloilo para sa pagpatigayon sang pagsinapol kaangot sa problema sa baha. Sang Miyerkules, sang gin-una ang People's Meeting sa distrito sang Jaro, kon sa diin nagtambong ang barangay officials sa kada barangay sa distrito. Gin-istoryahan ang status kag development sang Comprehensive Drainage Master Plan, amo man ang nagapadayon nga flood control projects. Kaupod sa amo nga pagsinapol ang mga tiglawas sang national agencies, lakip ang Department of Public Works and Highways, Department of Interior and Local Government, Department of Environment and Natural Resources, Department of Economy, Planning and Development, National Irrigation Administration, kag Department of Human Settlements and Urban Development. Nagkadto man si DPWH Iloilo City District Engineering Office Engineer Roy Pacanan. Pagkatapos sang Jaro, may nakaschedule naman para sa Molo, City Proper, Mandurriao, Arevalo, La Paz, kag Distrito sang Lapuz. Tuyo sang amo nga pagtilipon nga mapabakod pa ang koordinasyon kag manginhayag ang implementasyon sang flood mitigation projects.
Ang nakaumpisa na sa flood control, no, ang problema da, ginuntat gid ya. Tapuson i-resume ina by 2027. That is why we are here para at least, no, ma-solicit kita sang support sang aton nga stakeholders, mga barangay officials, para at least maging mas sa 2027 siguro, we hope nga mas dako nga pondo makuha naton kay ang Iloilo City deserves support from the national government kay consider ini sa flood, diba, sa Project NOAH and the top 10 ang Iloilo City sa flood prone area.
Nabatian ang pahayag ni Lone District Representative Julienne "Jamjam" Baronda.